Ito na guys, yung pangalawang dive namin. Ngayon ko lang na-upload at burn out dito ng 2 araw. At ito, kanuping ang nagpakita. Umalis pa. Mailap. Buti na lang at sumuot. Yari ka. Ganda ng pwesto. Ayun, sapul. Maganda ang buhay na mano. Sana lahat kanuping ang magpakita. Bagong spot ito. Dito sa parting malayo. Hanap ulit tayo at baka may kasamahan pa. Uy, kanuping uli. At dito ako biglang binungguan ng pating. Kaya hindi ko na pana yung kanuping. Umalis na, nagulat. Ayaw nang huminto. Hamal na pating yan, pahamak. Ando na sa malayo. Grabe ang takot ng kanuping. Sayang. Di bali, hanap na lang tayo. Ops, manitis. Sigurado na ito, hindi gumagalaw. Ayun, sapul ang bato. Ay, hamal na yan. Pasmado ang kamay ko. Hindi tinamaan. Nawala na. Di bale, panibagong hanap na lang ako. Maganda at malinaw. Maraming butas dito na taguan ng isda. Ito, may kanuping. Umalis pa. Andito sa kabila. Ayun, sapul. Nakawala pa. Walang pag-asa. <laughs> Puro mintis ang pangalawang dive na ito. Tingnan ko dito. Baka andito lang. Nawala na. Ang daming suotan ng isda. Ito, solid. Ito na lang ang pag-initan ko. Huwag kang aalis. Tumalikod. Sobrang galaw pa. Ayun, sapul. Buti na lang at tinamaan. Akala ko hindi naman makukuha. Oy, may labahita. Ito ang kagandahan pag malinaw, malayo pa lang, kita na. Yari ka. Natatagalan akong panain at magalaw dito sa ilalim. Ayaw pang umigkas ng pana ko, ay hamal na yan. Mali man pala ang pagkakasa ko, nasa ibabaw. Oh. <laughs> Ay ano na tayo? Yan, ganito sana. Ayun, gitik.
Ay hamal na yan. Kung ano-ano ang nangyayari dito. <laughs> Inaalisan ako ng isda, binubungguan ng pating. Bato ang tinatamaan, ay hamal yan. Sa bagay, nagkataon lang ito. Hanap ulit tayo. Itong butas, silipin ko. Wala. Magaganda ang pwestuhan ng mga isda dito. Tirahan ito ng isda kapag gabi. Ito, may lumabas na isda. Ayun! Gitik! Ito ang isdang lambingan. Matabang isda ito. Wala nitong payat. Wala kasing gawa. Langoy lang ng langoy at kain lang ng kain. At ito, may nakita agad akong kanuping. Yari ka. Ayaw na naman umigkas. Ay, mali na naman ang kasa. Ay, nakamay ito. Paralose. Buti at hindi umalis ang kanuping. Ayun, sa pool. Magalaw kasi dito sa ilalim. Kaya pagkakasa, nagkakamali ako. Sa bagay, walang perpektong tao. Lahat nagkakamali. Sana tuloy-tuloy na ang kanuping. At ito, may kanuping pa. Maganda at hindi gumagalaw. Sigurado na ito. Hoy, may kupa pa. Diyan ka muna. Unahin ko lang itong kanuping. Ayan, sa pool. Matagal pang madala dito sa labas. Nakawala pa. Manipis ang tama. Nakapunit. Ayun, gitik. Kunin ko na itong kupapa. Tandahanin ko lang para hindi magulat. Good size na ito. Huli ka. 900 ang kilo ng kupapa. Estimate ko ma 200 grams na ito. Good size na. Bihira na ngayon ng kupapa. Ganyan talaga kapag malamig na ang tubig. Sana kupapa uli. Yon, butiki. Ay hamal na butiki ito. Nagulat pa ako. Ito, labahita. Malaking patamaan nito. Aroy, ayaw na naman umigkas. Mali na naman ang kasa. Ay ano na tayo, lagi na lang. Nagpanibago akong kasa. Buti at hindi umalis. Ayun, gitik.
Labahita bad ito. Mura lang. Na 50 or na 60 man ang kilo sa ngayon. Oy, alatan! Grabing ilap! Ando na. Sayang, malaki sana. Parang ayaw ko padilinsyahin ha. Ayaw huminto. Buti na lang at huminto dito sa parteng baba. Yari ka. Ayun! Gitik! Ito yung masarap na alatan. Masarap na isigang. Lalo na kapag sariwa. Asin bitsin lang, talap na. Hanap ulit tayo. Madalang lang ang isda, tiyagaan lang. Ito bibiya or lipstikan. Ayan, sapul. Matagal sumama sa labas. Masarap itong ihawin. Ayun, manok. Ay, hamal na manok na naman ito at nasimula na naman. Kanuping, lumalangoy. Ito, sumilong sa corals. Dito ko puntahan sa kabila para kitang-kita. Ganda ng pwesto. Ayun, gitik. Pag ganitong madalang ang isda, tiyagaan na lang ito ng langoy. Ano pa kaya ang sunod na mapakita dito? Sana kulambutan naman. Kanuping, nasa pinakailalim. Ayun, sapul. Grabe ang tago. Linalamig rin siguro ito at grabe ang tago. Matagal na akong langoy, wala pa akong nakikitang kulambutan. Ito, talagbago. Ayan, sapul. Nakachamba tayo ng talagbago. Hindi siguro ito tirahan ng kulambutan. Ngayon pa lang ako nakasisid dito. Ito, solid at alatan. Itong alatan muna. Ayun, sapul. Umalis na yung solid. Ay, nakawala pang alatan. Nasaan na yon? Nawala. Ayun, may aso. Ito. Ayun, sapul.
Dito naman ako sa parteng buhangin. May kanuping. Dinuduyan ang kanuping sa sobrang galaw dito sa ilalim. Ando na. Ayun, sayang. Pumunta sa malayo. Ito lang ang sisid kong maraming mintis. Maraming hindi nakukuhang isda. Maganda man ang bato, tirahan ng isda. Ito ang shell na tinatawag na sahang. Sahang na lalaki ito. Hoy, balatan. Ito ang balatan na matang itik kung tawagin dito. Itong lumabas na parang sapot ng gagamba, nadikit ito sa silo at sa guwantes. Mahirap alisin. Mura lang ang ganitong balatan. Kulambutan, pakita na kahit isa lang. Ito may surahan. Ayun, sapol. Matagal pang madala dito sa labas. Nadala rin. Thank you, Lord. At may ihaw na ang inakay ko. Maraming kuliglig dito. At ito, may nakita agad akong kanuping nasa pinakailalim. Ayun, gitik. Nakaharang sa butas, hindi makadaan. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Kaya lamig. Kaya lamig.
Ito guys, at tagkakaunti ang nakuha namin. Madalang kasi ang isda, walang kulambutan. Makakabawi man ito sa puhunan. Okay na yon kaysa sa lugi. Bawi na lang sa susunod. Marami pa namang gabi. Ito at titimbangin na. Thank you, Lord, at hindi kami nalugi. Ito, nakawil yung kasama ko. Mabawi na lang kami sa susunod.